Idiniklara na ng Sangguniang Panlalawigan na persona non grata or unwelcomed persons sina Rosmar, Rendon at mga kasamahan nilang nagpunta sa Coron, Palawan.
Rosemary Rosmar Tan na Pamulaklakin and Rendon Labador kasama yung mga kasama nila as persona non grata in the province of Palawan.
Ito ay finile ni Board Member Juan Antonio Alvarez. Ang Provincial Board Member na si Al Iba ay nagbigay ng privilege speech kaugnay sa insidente. Anya, hindi niya matanggap ang sinabing humihina na ang turismo ng Coron kaya daw nagpunta ang Team Malakas sa kanilang lalawigan.
Isa pa po na hindi ko matanggap na sinasabi nila na pumunta sila dito sa Palawan, particular sa bayan ng Coron, para i-promote ang ating lalawigan. I-promote kasi daw humihina na yung tourism natin dito, humihina na yung bisita natin. Hindi po yan totoo. Bago po sila sumikat, sikat na po ang Palawan.
Sinasaad sa resolusyon na patawan ng parusang persona non grata sina Rosmar, Rendon at ang kanilang kasamahan sa Team Malakas, hindi lamang sa Coron, ngunit sa buong probinsya ng Palawan. Noong June 13 ay pumunta ang Team Malakas sa Coron para sa isang charity event. Dahil sa dami ng tao, hindi daw lahat ng pumunta ay nabigyan. Ang isang staff ng munisipyo na nagngangalang Jho ay nagpost sa Facebook ng reklamo laban sa mga influencers. Narito ang kanyang post.
Dear Rosmar at Team Malakas, ginamit niyo lang ang mga taga-Coron para sa mga vlog-vlog niyo at social media. Dismayado dahil naghintay sila ng isang oras at gutom. At lalong ginamit ninyo ang mga staff para mag-assist sa inyo tapos wala kayong inabot kahit singkong duling.
Dahil sa post na ito, napikon at hindi nakapagpigil sina Rendon, Rosmar at ang kanilang mga kasamahan. Sinugod nila ang nasabing staff sa munisipyo mismo kung saan ito nag-o-office. At narito ang naging kumprontasyon.
Ayun, ayun o.
Ikaw yun, ikaw yun. Ano bang pinagmalaki mo? Ano pinagmamalaki mo?
Hindi po, wala.
Hindi, ano pinagmamalaki mo?
May mga nag-comment lang, may mga comment.
Ano yung sinasabi mo?
Eh, ikaw nagsabi oh.
Ha?
Eh, pakinggan niyo yung sinabi ah.
Video ko.
Di Rosmar Team Malakas, ginamit niyo lang mga taga-Coron para sa vlog-vlog niyo at socmed. Dismayado dahil naghintay sila ng isang oras at gutom. At lalong ginamit yung mga staff para mag-assist sa inyo. Tapos wala kayo inabot. Nising kong duling. Nag-abot ako ng 3,000 last money ko na yun kanina.
Okay.
Ano ba pinagmamalaki niyo?
Kayo ba ng nagpalaro
Wala po.
Sino po ba kayo dito?
ng
Ha?
Wala po, staff.
Sino kayo dito? Ha? Porket hindi ka nabigyan?
Hindi lang. Ay, hindi naman po yun ganun.
Pumunta kami dito para tumulong at i-promote yung Coron.
Okay.
Ang kapal naman ng mukha mo.
Ano masabi?
Okay.
Tumutulong na kami. Sino ba pinagmamalaki nito? Ha? Ba't pinapayagan ninyo yung mga ganitong staff ng munisipyo?
Wala.
Ayan o.
Dapat kayo ngayon tumutulong.
Gusto niya mabigyan.
Di ba?
Ayan o. Kumono daw siya. Eh, hindi naman daw siya nabigyan.
Ayun no.
Ate, sino ba mayor dito? Sino mayor dito? Tignan nyo nga, mayor! Mayor, nandito po kami para tumulong.
Nag-promote kami rito para i-promote ang tourism ng Palawan.
Nauna nang nag-public apology ang staff.
Nakatanggap ng tulong galing kay Miss Rosmar at Team Malakas. At humihingi din po ako ng tawad sa paghamon ng suntukan kay Mr. Rendon. Sana po ako ay nakikiusap sa inyong lahat na sila po ay patuloy niyo po.
Gumawa na din ng public apology ang Team Malakas.
Inyong lahat ng isang public apology sa nangyari sa CORON issue.
Na po kay Ma'am Jo sa munisipyo at lalong-lalo na po kay Mayor at syempre po sa bayan po ng Coron, Palawan.
Susubukan po namin na baguhin kung ano man po yung pagkakamali namin. Hilingin sa inyo, Mayor, na sana bigyan niyo pa po ako ng huling pagkakataon na makadalaw sa Coron dahil po napangako ko po sa aking pamilya na ipapasyal ko po sila sa Coron para makita ko po sila maging masaya. So yun, Mayor, maraming maraming salamat po.
Ngunit naideklara na ang hatol na persona non grata laban kay Rosmar, Rendon at sa kanilang mga kasamahan.